Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano yung dahilan ng kabig o matigas na manibela ng ating mga motor, paano nga ba i-DIY yung pag-aayos nito, at ano yung mga pyesa at gamit na kailangan natin sa pag-aayos nito. So yung tinutukoy po natin na kabig ng manibela is ito po yung part kung saan kapag nililiko po natin yung ating mga manibela is parang may pumipigil sa kanya. Katulad nito, halimbawa yung akin, ganyan no. Kusa po siyang gumigitna. Ngayon, para i-confirm po natin na may kabig yan, mas okay po na diinan natin yung likod, upuan natin. Tulad nito, upuan ko yung likod, tas aangat itong harap na part or yung gulong. Pag nakaangat na yan, kapag nililiko po natin yan, ayan, kung makikita nyo, matigas. At minsan nag-o-autopilot, ayan o, nagse-center siya ng kusa. Ayan, ganyan po yung kabig ng manibela. Hindi po kasi normal na may pumipigil or hindi smooth yung kabig ng manibela natin or sa pagliko-liko natin. Dahil may epekto po yan kapag nagmamaneho po tayo. Ayan ang katulad niyan. Nagse-center talaga siya. <laughs> Kusa, autopilot kumbaga. Yung normal po, katulad dito kay Scarlett, ito si Scarlett, maganda yung kabig ng manibela at wala po siyang sira. So upuan ko sa likod, ayan. Pag niliko ko yan, kusa po siyang mapupunta sa kabila. Ayan o, super smooth. Ito po kasi wala pang sira yung kanyang kabig ng manibela or goods na goods pa to. Ganyan po yung dapat na sitwasyon ng inyong mga motor. So ano po ba yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng kabig katulad niyan or tumitigas yung ating mga manibela? Ito para maiwasan na rin natin na maging ganito yung mangyari sa motor natin. Kadalasan po kasi nagkakaroon ng kabig kapag medyo tumitigas na po yung joints natin or may problema na po sa mga dugtungan ng ating mga manibela. Pinaka po dyan is dito tsaka dito, which is yung bearing or yung ball race. So kapag nasira po yon is magkakaroon na po talaga ng hindi pantay na puwersa sa ating mga manibela. In short, bearing or yung ball race bearing yung sira nito or papalitan natin. So mamaya ituturo ko sa inyo paano palitan yon. Nangyayari po yon yung pagkasira ng ating mga bearing dito at saka dito, dalawa po yan, taas at baba. Nangyayari po yon kapag yung ating mga motor is nadadaan sa biglang lubak or nabigla tayo sa humps, nabunggo natin, basta anything na makakapag-cause ng malakas na impact dito sa ating mga gulong kasi konektado po yan eh. Pag nagkaroon ng malakas na impact dito, nabunggo tayo, nadaan tayo sa lubak, minsan magkakaroon ng impact dito sa dugtungan natin, which is nandyan yung mga ball race natin. So yun yung dahilan kung bakit minsan nagkakaroon ng kabig ng manibela or yung matigas na manibela yung ating mga motor. So paano nga ba natin maayos yung problemang ito? Basically, papalitan lang natin yung bearing natin or yung ball race bearing natin dito sa taas at baba. At sa ganung paraan, maayos na po yung kabig ng manibela natin. Actually, na-vlog ko na po ito nung gamit ko pa si George yung Click 125 natin. Yung pinalit natin is hindi yung stock na bearing, kundi knuckle bearing.
Yung knuckle bearing is parang mga palito ng bearing yun. Pero kung gusto niyo mapanood yun, lalagay ko na lang yung link sa description natin doon. Pero yung ipapalit po natin ngayon is stock parts or yung katulad sa nasira, which is ito na nabili natin sa kasa. So ito po yung pinaka best na ipalit dyan kaysa sa mga aftermarket. Doon nasira lang naman yung stock natin kasi may dahilan, pero matibay po talaga yan. Kaya kung magpapalit man kayo ng pyesa ng inyong mga motor, mas okay po na stock kasi ito paniguradong matibay talaga. No? Though may kamahalan lang po ng konti, pero masusulit po natin yan. So para magkaroon po kayo ng idea, ito po yung mga binili natin. So sinabi ko lang po sa kasa na bearing po or ball race bearing ng Honda Click 160. Hindi ko lang sure kung applicable din to sa 150 or 125. Pero ito, pag binili po natin siya, nagulat ako, hiwa-hiwalay pala yan. Kasi yung nabibili kong aftermarket dati, isang buo na siya na sa isang pakete, naka-assemble na siya. Ito hiwa-hiwalay. Hiwalay rin yung mga bulitas niya, no? Ang galing nga eh. Hiwalay din yung parang casing, ayan. So mamaya a-assemble natin yan. 1, 2, 3, 4, 6, 7 pieces siya. So yan, buong set na yan na ilalagay natin. Tatanggalin natin yung luma. So lahat as in para ma-assure natin na mawawala talaga yung kabig ng manibela at maayos natin yung ating motor. By the way, take note lang, Honda Click 160 to, pero same na same lang siya sa mga 125 at 150. Ngayon, yung pinaka first step kasi na gagawin natin is babaklasin natin yung fairings natin. Kung 125 yung inyong mga motor, 125, 150 na version 2, ay ilalagay ko yung link ng video kung paano tanggalin yung fairings dito sa harap natin para hindi tayo humaba masyado. Ngayon kung 160 yan, actually, hindi ko na na-videoan yung pagkalas ng fairings natin. Pero i-upload ko soon, tapos ilalagay ko yung link dito. Pero applicable tong gagawin natin sa mga 125 at 150 dahil same lang po sila ng tornilyo dito. Ayan, basta yung first step lang natin, matanggal yung fairings dito sa harap at likod. So yun, ito kasi yung pinaka-access natin na tornilyo dyan. So bago tayo mag-proceed dun sa leeg, tatanggalin din natin tong caliper natin tsaka yung isang 10mm dito. So gagamit tayo dito ng flower wrench na T40 yung code. Then tanggalin lang natin tong caliper natin. So mahuhugot naman po natin yan. Tapos dito 10mm. Meron pa pala dito. So 10mm lang din yan. So, bago tayo mag-proceed dito sa may leeg natin, natanggalan natin tong cable, lalagyan natin ng kalso dito sa ilalim ng ating mga motor para hindi tayo mahirapan mamaya. So ang kalso natin is banda po dito sa ilalim nito, pantay dito. Huwag po kayo maglalagay banda dito dahil masisira po yung inyong fairings dito sa dulo. Kailangan yung chassis yung sasalo ng bigat. So probably banda dito. Pwede kayong gumamit ng gulong katulad nun, kaso yun hindi umabot sa akin, medyo mababa. So gagamit tayo ng kahoy katulad nito, medyo mataas yan.
Ngayon lalagyan na lang natin ng basahan para hindi masyadong magasgasan yung ilalim. So yan, yung akin, ganyan yung naging posisyon niya. Importante may angat to. Ayan o, naangat na natin yan. Dahil huhugutin natin mamaya itong ating tipos at buong tinidor, itong buong gulong. Ngayon, proceed po tayo dito. Sa pagtanggal po nito, kailangan po natin gumamit ng dalawang socket wrench. Yung isa po dito, ang size po niyan is 17 mm. So dito, impact wrench, babarilin natin yan. Ngayon, yung pampigil natin sa likod is 14 mm dito. So gagamit tayo dito ng L-handle tsaka 14 mm na bala. So yan, natanggal na natin. Ito yung tornilyo niya guys. Ngayon, hugutin lang natin tong parang washer niya na may hugis. Ayan, mamaya ganito din natin yan ibabalik. Hindi pwedeng ganyan yan kasi iba yung hulma. Dapat ganyan, swak lang. Tanggalin lang natin. Tapos ito, ayan, itulak lang natin para matanggal yung bolt natin. Ito yung bolt natin. So ngayon, actually, may naiwan pa dito sa likod. Ayan o, washer din siya na katulad po nito. Ngayon, para hindi kayo malito, buuin nyo lang po ulit yung inyong mga bolt para mamaya hindi kayo malito sa pagbabalik. Etong nasa likod, yung tinutukoy kanina, mamaya pag natanggal natin yan, tignan natin kung matatanggal natin. Pero kung hindi matanggal, okay lang po. So dahil natanggalan na natin siya ng tornilyo dito, pwede na po natin siyang balian ng leeg or tanggalin itong ulo natin. So para mangyari yon, hihilain po natin or hugutin po natin to pataas. Tapos mag-ready tayo ng basahan para mamaya pag nakatumba na yan is may sasalo po at hindi magasgas yung mga fairings natin. So kailangan din natin alagaan yung fairings. So yan, ikot-ikutin nyo lang po at aangat din po yan. Ayan. Ngayon pag naangat nyo na, itotumba nyo pag ganyan. Ayan, sa pinakamagandang posisyon na pwede. So yan, dito sa akin, ganyan yung pinaka-best niyang posisyon. Nasa baba, tapos nilagyan ko na lang ng basahan dito para hindi gumasgas. Ngayon, tatanggalin naman natin itong mga bolt na nandito. Ano makikita nyo, ang dumi oh. Ito, itong malaking bolt. Pwede tayong gumamit ng vice grip. Tapos ito, pwedeng pukpukin. So unahin natin muna itong malaking bolt na yan. Kung may malaking crescent po kayo, pwedeng yun yung gamitin nyo. Pero ako yung diskarte ko dito, vice grip. So iipitin ko po yung ating nut dito na malaki. Ayan. Pag ganito po yung orientation ng ipit natin. Kung makikita nyo, at nandito yung part na may handle, nandito yung adjustan. Dito po kasi natin siya pupukpukin para yung pwersa counterclockwise. At matanggal po itong nut natin dito. So tips lang din, dapat pala yung fender nyo sa harap is nakapunta dito sa left na kasagad. Para pag inikot natin to, may pumipigil na agad doon. So ganyan na yung posisyon natin. So kanina kasi umiikot pa siya. So pwesto lang ulit natin itong ating vice grip. Ayan, kailangan mahigpit po yan.
Ayan, pag naipwesto na po natin, pag pinukpok natin dito, hindi na po gagalaw yung fender or gulong sa harap. Ayan, pag naikot na natin or nakuha na natin yung buwelo, maikot na po natin yan ng tuloy-tuloy. Ayan, kahit di na po natin masyadong pwersa yan. So, itong nut, pag natanggal natin, ayan, angat lang natin. Mamaya, ay, tandaan nyo yung top at saka yung bottom para hindi nalolost thread yung mga tornilyo natin. Tapos, next natin tatanggalin is itong parang washer na to. Itong washer na yan, may guide po yan dito. Ayan, sa linya na yan. Kung makikita nyo, ayan, tanggalin lang natin. Gamit lang kayo ng maliit na flat screw para dyan. Para maiangat nyo. Ayan. Ayan, ito yung sinasabi kong guide sa inyo. So, ito yung nag-assure na hindi gagalaw itong ating mga tipos natin. So, itong washer na to. So, next natin tatanggalin itong washer na makapal na yan. Kung makikita nyo, parang may mga uka yan. Apat yung uka niyan. Para matanggal yan, pwede nating silsilin gamit yung flat screw or anything na makakapag-push dito. So, itutulak natin yan counterclockwise. Tapat lang natin dito sa uka, tapos pukpukin natin siya gamit martilyo. Ayan, pag nasilsil na natin na maraming beses, pwede na rin natin makamay yan. Ayan, sa part na to, malapit na siya matanggal. Ayan, may naririnig na akong nahuhulog na mga bulitas. So, yun, kusa talaga siyang matatanggal. At ayan. So, pagkatanggal natin, ayan, itong bolt na to, kasama niya to. Minsan nahihiwalay yan, pero minsan magkadikit na yan. So, parang ito yung pinaka-cover. So, ito na po yung itsura niyan pagkatapos natin natanggal yung mga nut. Actually, meron pa ditong isa, pero part na to ng bearing natin. Yan yung pinakatakip ng bearing. Kung makikita nyo, ayan yung mga bulitas. Yung iba nahulog ata. Yung iba, hindi ko alam. Ayun pala, nakadikit. So, yan, dapat kumpleto yan. Hindi ko sure kung kulang sa grasa kaya nasira. Pero papalitan natin ang buo kasi baka defective na or may bengkong na yan. Ngayon, ganun din dito sa ilalim. Kung makikita nyo, ayan siya oh. Ngayon po, next step natin is tatanggalin na natin tong tipos natin. So natanggal na rin kasi natin mga bearing, mga takip dito, mga nut. Matatanggal na natin to. So lulusot lang yan, isang diretsong bakal lang yan hanggang dito sa ilalim. So angat lang natin to, tanggalin natin itong buo.
So may dahilan rin talaga kung bakit naglagay tayo ng kahoy doon. Kasi yun yung sasalo kapag tinanggal na natin nga itong tinanggal natin na to. So next step na gagawin po natin is tatanggalin natin ito yung pinaglalagyan ng bulitas kanina dito sa taas tsaka dito sa baba. So sa part ko, ito po yung gagamitin natin. Ito yung pinaka-reliable po sa atin eh. Pero sa inyo, kung ano yung pinaka-reliable na gamit nyo na hindi nyo na ginagamit, na pwedeng ipangsuksok. Ito kasi sakto siya halimbawa dito. So suksukin natin muna itong taas. Ayan, kung makikita nyo, ayan, makakalso niya. Pupukpukin natin ng martilyo dito para umangat itong tinatanggal natin na to. Ayan o. So ayan, kung makikita nyo, natanggal na natin. Ayan o. So may papalit tayo dyan. Actually, kung titignan natin siya, is may mga tama siya. Ayan o, kung makikita nyo, mga maliliit na tuldok, which is parang lumalim dahil sa bulitas. So kaya naman kung in case man na may kabig na yung inyong manibela, huwag nyo papalitan ng bulitas lang kasi ayan o, may tama siya. Minsan, hindi naman talaga sa bulitas. Dito sa pinaka-casing, kumbaga, ayan o, yung hukay na yan, nagkakaroon siya ng space or gap. Kaya pag tumatama dyan yung bulitas natin, nagkakaroon ng kabig dahil parang may ano siya, may stopper. Kumbaga, parang gumagawa ng hukay yung mga bulitas natin. Siguro cause na rin yon kapag nadadaan tayo sa lubak or kung nabunggo tayo, ayan, nagkakaganyan. So after natin dito sa taas, dito naman tayo sa baba. So ganun din yung gagawin natin. Ayan, papasukan natin ito. Ayan, saktong-sakto. Tapos pupukpukin natin itong dulo. So same process lang. Ayun, nahulog na. Sumama na oh. Ayan, nahulog na siya. So ito, yung position niyan, ganyan. Nakakabit sa ilalim. So opposite dun sa kabila. So ito, papalitan din natin yan. Di natin alam kung may bengkong, pero mas okay na palitan din natin tong casing. So papalitan na natin tong luma. So ito yung luma natin. Ayan, maruming marumi. Ito yung bago, tapos ito yung code niya. Itong maliit, yung code niya, ito, tapos 135 pesos. May sarili-sarili pa silang presyo na nandito sa package. Ito 140, itong mas malaki. So sa paglalagay natin, hindi naman tayo malilito dahil yung malaki sa ilalim yan, tapos itong maliit doon sa taas. So ilagay na natin sila. Start tayo dito sa taas. So yung gagamitin natin dyan is itong maliit. So open lang natin yan.
Tapos yung orientation po niyan is katulad dun sa tinanggal natin. Nakaganyan, hindi po ganyan. Ito yung saluhan ng bearing. Kung makikita nyo, napakakinis niya, oh. Pero bago natin ilagay yan, lagyan natin ng grasa para smooth lang pag nilagay natin at dumulas. So dito, kahit hindi po high temp yung ilagay nyo, okay lang. Kasi wala naman pong init dyan, di tulad sa makina. Pero yung gamit ko, alam ko high temp din to eh. Ayan, lagyan lang natin sa palibot para smooth lang. Ayan. Paikot lang. Tapos ngayon, pwede na nating ilagay. So sa paglagay nito, swak naman yan. Tapos pupukpukin po natin yan. Mas maganda sana bilog na lalapat dito para swak lang. Pero sa case natin, wala tayong ganon. Kaya okay na ganito. Ito, sapad siya kung makikita nyo. Pero hindi naman masisira siguro yan. Sapad yan, ayan, lalapat siya dito. Yan yung pangpupukpok natin para sabay siyang lulubog. Sabay-sabay yung bearing natin. Hindi yung isahan kasi mabalengkong siya. So ginamit ko to nung nakalubog na siya. Pero nung di pa siya nakalubog, kailangan sapad yung gamitin nyo para yung itong edge yung ma-force or mapwersa at lumapat siya or lumubog muna. Para may idea po kayo, hindi po siya lapat na lapat dito sa pinaka-outer na butas. May lubog po siya ng konti, ayan o, nailubog po natin. So dapat pantay-pantay yung pagkalubog niyan para okay goods tayo at smooth lang yung manibela natin mamaya. So punta naman tayo dito sa ilalim. So ilalagay natin, ito, ayan, buksan lang natin. Yung position naman ito is kabaligtaran. So kung yung dun sa taas is nakaganyan, dito naman nakabaligtad. So same process lang din, bago natin ipasok, lagyan muna natin siya ng konting grasa para smooth lang pag ipinasok natin siya. So yan, paikutan lang natin. Diskarte po natin dito yung gagamitin ko. Ito may sakto na sa kanya. Itong torque drive wrench po natin. Ito, maisasuggest ko tong torque drive na wrench natin na pang suksok dito sa ilalim dahil kung makikita nyo, simula sa taas, nailubog din natin siya. At swak na swak lang, sabing-sabi lang. So para ma-assure nyo na pantay yung pagkalubog, lubog natin to. Tapos ikutin natin, tignan natin kung medyo tabingi yung pag-ikot nito. Pag pantay yung pag-ikot niya, ibig sabihin, ayun o, goods na goods, ibig sabihin lapat na lapat yung nasa loob. Pag nalagay natin kabilaan yung casing ng ating mga bearing sa ilalim at taas, punta na tayo dito sa may gulong natin. So ito, kailangan din natin tong tanggalin, tong part na yan. So papalitan din natin yan. So sa pagtanggal niyan, pwede tayong gumamit ng flat screw.
So yung diskarte natin dito dapat nakapatong muna sa kahit ano itong inyong mga part ng gulong or tipos para stable siya. Ngayon, sisilsilin natin ito pataas para matanggal. So yung naging diskarte natin dito, angat muna pala natin itong parang rubber dito sa ilalim. Pag naiangat na natin yan, magkakaroon tayo ng malaking space dito sa baba. Tapos, ugain lang natin yan gamit flat screw hanggang sa lumuwag siya, lumuwa, at maalis natin to. Ayun, natanggal na natin. So ayan, pag natanggal na natin yan, isabad din natin itong parang goma. Ayan, natanggal na natin siya. So ito, clear na yan, wala nang nakalagay. Papalitan natin to ng bago. Ito yung bago. So kamukhang kamukha niya din. Ayan, stock, stock. Stock is good, stock is best. Ito rin yung goma niya. Itong goma, ayan o, ganda. Ayan, buong buo pa. Pwede nyo naman gamitin ito ulit. Pero syempre, kung may bago na kayo, mas goods na ito. So ayan, kabit lang natin sila. Syempre, bago natin ilagay is linisin rin natin to. So yun, malinis na, kabit na natin to. Pero bago yan, grasa ulit. Ayan, para madulas. Tsaka maganda yung kapit. Hindi agad mangangalawang. So sa paglalagay nito, mauuna po yung goma. Pero pwede na natin isalpak dito actually, kasi dito talaga yan. Ayan, humihiwalay kasi yung goma eh. Ayan, ito pala ganyan siya. Tapos, pupukpukin na lang natin to. So yung diskarte natin dito, dahil hindi natin siya pwedeng pukpukin ng direkta, gagamitin natin yung luma. So isasaksak natin yung luma, yung pagkalagay natin, yung flat yung ilalim. Saksak natin or pasok natin para ito yung pupukpukin natin at itutulak niya itong nasa baba. Kung madamage man ito, okay lang. At least matulak niya ito. So yan, pukpukin lang natin siya paikot. Change plan po pala, na-realize ko may ipit talaga siya pag inuna natin to. So yung gagawin natin, aalisin muna natin siya. Kasi na-realize ko kanina nung tinanggal natin, natatanggal naman siya agad. So ngayon, tanggalin muna natin, hindi muna natin siya isasama. Ayan, para may idea rin kayo, nakalimutan ko lang eh. So yan, tapos pukpukin natin, wala yung goma. Ngayon, next step, pag naibaon na natin, tatanggalin na lang natin tong ikinalso natin. Kung makikita nyo naman, natanggal natin, ayan. Tapos, itong goma natin, tsaka lang natin ilalagay. So at least, diba, na-inform ko kayo <laughs> na mahuhuli yung goma. Kasi pag nilagay natin yan, mag-i-swak siya at hindi siya maiipit. O yan, diba? At least, now you know.
Nakakalimutan ko lang yung process ko last year eh. Pero ayan, goods na yan. May tatlong pyesa na lang tayo natitira, yung bulitas natin at saka itong takip sa taas na to. Pero bago natin ilagay yung bulitas, isaksak na natin siya dito. Kasi baka pag nilagay natin yung bulitas dun sa may gulong natin sa kanina, is baka malaglag habang nilalagay natin. So lagay muna natin yung gulong. Angat lang natin to. Ayan, tapos pasok natin dahan-dahan itong tipos natin. Ayan, maluwag naman yung space dyan, kaya hindi naman tayo mahihirapan. Mamaya pag nalagay yung bulitas, angat na lang natin yan para maipit siya dito sa taas, which is nandito nilagay natin yung bago natin. Linawin ko lang po, 29 po pala yan. So binilang ko siya, 29, tapos nakasulat din pala dito sa package ano, 29, tapos 23. So yung 6 times 29 yun dito sa baba. Ngayon lalagyan muna natin yan ng sandamakmak na grasa para kumapit itong bulitas. Damihan natin, paikot. Ayan, papalibutan natin yan. So dito, yung diskarte sa paglalagay nito dito sa may grasa natin or dito sa casing, nasa inyo na po yan. Pero ang importante, dapat mapaikutan po natin ng ating mga bulitas itong paikot na yan. So nasa sa atin na po. Basta yung importante, walang magiging labis, walang magiging kulang sa ilalagay natin. Ayan, pang 29 na to. Dapat maisiksik nyo lahat yung 29 na bulitas dyan. Walang labis, walang kulang. Huwag niyong babawasan na. Pag nalagay na natin yung 29 na bulitas na yan, babalutan pa natin siya ng grasa ulit para siguradong walang kumawala. So ayan, parang i-coat pa natin or papalibutan natin. Ayan o. Ayan, okay, goods na tayo dito. Na-coat na siya ng maayos, wala nang kawala yung bulitas natin. Tapos, after dyan, bago natin iusog yan or ipitin, punta tayo dito sa taas. So, ito muna, lagyan muna natin yan. So, yung lalagyan ng bulitas dito. Ayan, dito sa gilid, paikot. Ngayon, bago natin ilagay yung bulitas, lagyan ulit natin ng grasa, syempre. Damihan natin ha. So, ayan, sa back ulit tayo, lagyan ulit natin ng bulitas yan. So, take a note ulit, 23 pieces to ah, 23 pieces. Ayan. Ayan, nailagay na natin paikot. Walang labis, walang kulang. 23 pieces yan. Tapos, syempre, grasa na naman. So, gamit na gamit yung grasa natin dito para tumagal talaga yung buhay niyan. Ngayon, bago natin galawin tong tipos, kasi pag inangat natin yan, sasama yung mga bulitas. Lalagay na natin yung huling pyesa natin. Ayan siya. Lalagay na natin. Kumbaga, ito yung takip niyan ng bulitas natin para hindi siya gumalaw at hindi siya sumabog. So, yung orientation po nito is itong pa-curve yan. Dito yan. Yan yung magiging takip or sasalo ng bulitas. Ngayon, pasok lang natin siya dyan.
Pwede na natin yan iangat itong ating tipos. So yan, pag inangat natin yan, ipitin niya yon, meron nang sasalo dito sa ilalim. At ito, aangat na po yan. Pero ito, pigilan natin para hindi umangat at hindi sumama yung bulitas. Tips lang din pala dito kasi nahirapan ako ilubog siya. Yung kahoy or yung sapin natin sa ilalim, yung pang-angat natin, pwede natin tanggalin para kusang lumubog to. Medyo may pumipigil eh, so tanggalin lang natin. So yan, natanggal na yung sa ilalim, ibuelo na natin to para maipasok na natin siya. Make sure nyo na walang humiwalay na bulitas. So ang tactics dito para hindi na kayo mahirapan, kasi pag bumaba to, matatanggal ulit yung bulitas, aayusin nyo ulit. Ang tactics dito, pigilan nyo umangat to or bumaba, lumubog itong tipos nyo. So kailangan nyo ilagay talaga agad yung pinakatakip. So ito hindi na to inclusion sa binili natin sa stock na to, sa lumang ano na to. Ayan. Pigilan nyo lang din kasi mahirap pag umangat ulit yan. Babalik ulit kayo sa simula. So ngayon medyo nahigpitan na natin pero hindi pa totally. Pero tingnan natin yung steering condition niya. Kung makikita nyo, nakaangat yung likod, ay nakadaganan yung likod, tas nakaangat to. Tingnan natin. Ayan, kung makikita nyo, dito pala makikita na natin na smooth siya at walang pumipigil. Hindi siya nag-autopilot. Ayan, kumbaga, nasolusyonan na yung problema natin. Ayan o, goods na siya. So, ang kailangan na lang natin gawin yan, higpitan to, ilagay yung manibela at ilagay lahat ng mga tinanggal natin. At okay, goods na yung ating mga manibela. Ilagay na natin tong lock, ayan. Isundin lang natin to, hindi naman tayo maliligaw dyan. Dito sa may hukay or uka dyan. Pasok lang natin, swak lang natin. Tapos itong bolt natin, kagaya ng sinabi ko sa inyo, dapat mas okay na hindi magkabaligtad. So yun, goods na to. Naikot pa rin naman natin ng maayos. So yan, check natin ulit kung malambot. Ayan oh, super lambot oh. <laughs> Wala nang kabig. Pag okay na, balik na natin yung ating manibela. Iswak natin dito sa butas natin dito. Tapos balik lang natin yung mga tornilyo. So sa pagbalik nito, tandaan nyo lang yung posisyon. Ito, itong pinakaulo, dito yan sa harap, nakatapat yan sa harap. Pasok nyo lang, swak nyo lang. And pag nadiin nyo na, lipat tayo dito sa likod, tapos lagay natin yung washer natin, yung lock. So nakahulman naman yan dito, dapat swak na swak yan. Ayan, katulad niyan. Tapos, yung bolt natin. 14, 17 yung gagamitin natin.
Ayan, okay, goods na. So check ulit natin, daganan ko dito sa likod ha. Tingnan natin kung may autopilot pa. Uy, smooth oh. Ayan, sa gravity, nagpapadala na siya sa gravity. Ikutin natin dyan, mapupunta pa sa kabila. Ayan, hindi na siya naggigitna. Kanina kasi, parang may part na, ayan, dediretso siya, tas mag-stack up siya dyan. Ngayon, smooth na lahat ng kanto. Walang part na pumipigil or tumitigas. Goods na goods na. So, ganun lang po magpalit ng ball race ng ating mga motor. Itong ginawa ko is mas makaka-relate dito yung mga Honda dahil alam ko sa mga Honda Click 125, 150, version 3, kahit PCX, ADB, halos ganyan yung design nila. May tornilyo dito, halos same yung concept ng tornilyo. So, ganun lang po yung process na gagawin nyo. Pwede nyong gawing reference yung ginawa natin sa pag-aayos ng inyong mga manibela at pagpapalit ng stock na ball race. So, ayun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. Kabig ng manibela, palit ng ball race ng Honda Click 160. Bye-bye!